thirty. Ah, thirty, thirty, ninety.
Yan siya mga idol, grabe. Sobrang laki ng mangga. Oh? Sobrang laki ng mangga and one point four kilos. Isang piraso lang, no?
Opo.
Grabe. Mangga, ano nga to kuya? Mangga?
Florida po.
Mangga Florida mga idol. Saan to na tinanim kuya?
Asa na to gikan? Asa na tanong?
Digos na kita.
Digos po.
Ah, sa Digos pa. Digos pa gikan mga idol.
Paggabi na.
Galing sa Digos. So ito nang masarap to, di ba? Hinog na to, hindi pa.
Hindi pa.
Ah, pwede itong pangkilaw.
Oh, pwede.
Pwede.
Pwede, pwede. Yan. Ito lang. Magkano yan kuya?
ninety.
one point four ninety.
Opo.
Tag sixty ang kilo.
Opo.
Ayan, yan na lang juga para mau sana dua hundred.
Ay.
Para isang tunga, ninety, no?
Oh. Ano, ya, ya.
Yan. Ay, sobra, sobra, sobra. Baka may mas malaki pa kuya. Umabot ng one point five kilos.
Oh, sige.
Grabe, sobrang laki ng mga mangga, oh.
Kini, kini.
Oh.
Yun na, wala na.
Pero yun mata, maganda, no?
Oh, maganda rin po.
Yun na lang. Yun na lang. Dati nakabili din ako nito, umabot ng two kilos. Okay na yun kuya, okay na yun.
Kino to?
Oh, eh, gawin mo na lang one hundred.
one hundred.
one hundred pesos.
Sobra, sige, sige.
Yung gamay-gamay.
Sobra, sobra. Okay na?
Ah, okay na, one hundred.
Yan, one hundred pesos. Yan, isang piraso pa lang ng mangga mga idol yan. Oh. Ganyan nakalaki, oh.
<laughs>
Yan, grabe, no? Sobrang laki.
Ito sir, hindi na.
Ito kuya.
Masaya, may salakyan sir.
Thank you. Dito po yan sa Polomolok, South Cotabato mga idol.
Ah, salamat po.
Yan, bili na kayo kay kuya. Ano pangalan mo kuya?
Lito po.
Lito. Dito po yan, oh. Ah, kung dito po kayo sa Polomolok, ah, yan, Uling Roaster, harap niya po, at saka Matix. Yan, papunta po ito siya sa, ano nga dun sa taas? Basta something ganyan. <laughs> Doon po is may brigada.
Dahlia Street po to, Dahlia Street.
Dahlia Street.
Brigada, sir. Brigada.
Dahlia? Hindi ko alam to eh. <laughs> Malapit. Basta ano to siya. Street lang po ng palengke mga idol. Palengke po dyan sa baba oh. Yan lang po. Grabe, sobrang laki ah. Masarap to kuya. Ito yung hinog.
Opo. Pwede niyo tikman, sir. Tikman niyo po, tikman niyo.
Tikman daw natin. Tikman.
Sarap yan.
Tikman natin.
Walang asim yan.
Yan, sige lang. Nakatikim na ako nito. Nakabili na ako dati. Yan, thank you. Yan kay kuya. Thank you, thank you. Idol, ito po yung uh, Mangga Florida. Yan, na uh, nabili natin kanina. So, isa't kalahating kilo po ito siya. At uh, balatan na natin. Titingnan natin kung uh, ano yung laman niya nito. Kung masarap. Yan, shout out sa mga ka-workmates ko dito sa Polomolok General Hospital. Ayan. So, ito na. Yan o. Ito yung ating pang balat. Yan, lapit ka dito, Manong. Yan. Wow!
Grabe, sobrang laki naman talaga ng mangga. Oh. Galing po ito siya ng Davao.
Dili ba siya Davao sa inyo?
Yan. Ang bango ah.
Sana all, anak sa sisa.
Ah, gas. Manipis lang yung balat niya.
Sa akong bana.
Yung amoy niya is parang mangga wani.
Okay akong bana.
Parang close din siya sa ano, yung
Sana lang pag wala.
yan. Yung amoy niya mga idol is parang namdukmay. Yung Thailand sweet na mangga. Grabe oh. Hindi daw po ito siya maasim. Kaya maganda to siya ipangsawsaw sa suka. Yan, ganyan siya kalaki oh. Yan, on natin yung ilaw. Yan oh, para makita niya talaga mga idol oh. Wow, sobrang laki. Yan. Before, nakabili din po ako nito siya na manggang Florida. Mahigit two kilos.
Kaya ko na siya magtanong horror.
Isang piraso lang. Ito medyo maliit pa to eh.
Murag gilantaw na ko Ay, dili ay ayaw ko sa explanation.
Nakabili na ako dati. Sobrang laki din. Wow. Baka manipis lang din yung ano niya, buto.
Manong asa
Pero yung balat niya po eh sobrang nipis lang mga idol. Hindi ko lang alam kung pag nahinog to, anong lasa, kung matamis din ba. Pero maganda po to sa suka at saka asin. Yun oh. Oh, grabe.
Siya ang formula nga
<laughs> Nakakapagod. Hindi kaya nga iangat. <laughs> Mahirap siyang yan. So, titingnan natin ha kung gaano kakapal yung laman niya. Para nahirapan ako. <laughs>
Gram per minute.
Oh, mahirap kasi ma maiksi yung kutsilyo natin eh.
Pwede man ko sa
Ah.
Are ang formula nimo bro.
Ay, mahirap talaga.
Perfect man sa dato.
Uy.
Uy, ma, maguba imong brain cells dahil.
Dito.
Man daw siya, i-round off nimo siya sa sixty.
Oh, bango. Ganituhin na lang natin para mapaikot nating makuha.
Si Manong magsige siya. Sige na.
Wow! Oh, sarap.
Madugay ko di masabtan naman pa nimo madugay.
Pero kung kadugay, kadugay nimo na na mapud kay Oh, naman.
Pero maayo si Manong magsugod.
Ako gani ang mga estudyante gani dito ginatudloan ako og mga unsa gani. Dili man mo nang ingana ingana. Ingana
Ay, sobrang liit ng buto niya, no?
Dili, ano man ma-explain man gud sa maestra.
Parang wala pa, oh. Hindi pa natin nakikita ang buto niya.
Maklaro man to kay ako sa ako man mangutana na unsa asa ninyo C I? Apply daw ko
Ayun, oh.
Dili kay mo si ay man gud Kay kuan kanang kanang moingon siya nga ingani paspas siya mosudlo.
C I ko no.
Tapos pag moingon siya nga ingani pila man nimo ni kuan kailangan mano-mano gyud nimo siya og sulbi.
Wow! Parang walang buto. <laughs> Imagine, sa isa't kalahating kilo, hindi pa natin nakikita yung buto, oh.
Si Alira. Dili si Sir, Sir, Bob, Shirley, no? Ang mga dito mga nicardipine, pag-rounds ang uban ng estudyante day.
Yan.
Pag moingon siya nga B P na, kanang ang pasyente nga nang panicardipine na pag moingon siya nga ah one sixty over one hundred no.
Oh. Uy! Yan na, nakikita na natin yung buto konti.
Ito day, i-titrate niya day.
Uy!
Walay pangutana-pangutana nurse station.
Wow.
Pang titrate niya dito.
Basta kay ana lang yung iyang ano target.
Garbo kaayo gipang titrate niya.
Kay basi two hundred to gikan.
Kuan siya.
I-B P.
Titrate niya kabalo pa to kada ang ongoing.
Tapos kanang
Unya ang mga chart, pangkuwaon niya na tanan.
ang pahilabtan sa thirty-three.
Wow.
Ipakuan niya sa estudyante.
Ganun lang ang buto niya?
Dito sa
Pero naa na na pa na siya.
Wala na.
wala na eh kay gireklamo man namo siya.
Impeach na.
Gireklamo po namo siya nga di ay.
Ah, mao di ay.
Oh, nireklamo gyud kay hassle man kay sa among part nga naa may daghang trabaho A M pa gyud nga shift magsige pug pang sige siya panugo og kuha mga chart.
Yan.
Oh.
Unya garon sa ang doktor, tarong ba na?
Kato lagi kuan plotting.
Oh.
Ang plotting pag di pagka di masuko sa Doc Larry. <laughs>
Imagine mo, ganito lang yung buto sa isa't kalahating kilo.
Kung gani kailangan mo i-follow, i-follow jud namo ang iyang gitudlo kay
Di ba ang plotting ni Doc Larry
Oh.
iya man ang ano.
kay dapat mag-start siya sa thirty-seven?
Sobrang nipis ng buto.
Dili siya gusto nga mag-plotting siya thirty-six point three kay
Tapos, yung laman niya, mga idol,
Oo.
kay patay na daw ang pasyente ana.
isang ganyan na.
Suko na siya. Iyahan
Ganun na, sobrang dami, isang piraso lang ng mangga. So, ang katumbas niyan, sobrang daming <laughs> mangga na siguro.
Kato nga time sa inyo ha. Suko Doc Larry.
Kaya kaya ang kuan mo niya sa temperature niya is thirty-six.
Tapos, one time lang po kayo magbalat, ganyan na siya kaganda, oh.
Start og mag mag-serve siya
Ana pa si
Wow!
thirty-six.
So, thank you mga idol, nakakatakam at saka kakainin na po namin ng mga workmate ko.
Mao kay nagtudlo.
Time to eat! Ayan, kain tayo. Ito na yung mangga natin.
Ay, kaon sa ta.
Wow!
Ano?
Hmm. Sarap.
Tamis? Ay, grabe. <laughs> Doon.
Hindi siya maasim.
Dili siya ano, times nimo siya. one hundred times six
Hindi siya maasim.
Oo, so
hours. So six hundred.
Hmm.
Tapos ang eight.